Ayan, wait lang mga Q, bibitinin ko muna kayo. Yung video na yun mga Q ay kagabi lang po yan guys, fresh na fresh. Ayan, sa gig nila Elias J TV. Kagabi po sa Tigbana, Surigao del Sur mga Q, na kung saan sa kantang Sabak Ka Diri mga Q ay mayroong magandang babae na umakyat ng stage mga Q at nakisayaw kay Elias J TV guys, na naging dahilan kung bakit naghiyawan at kinilig ang mga tao sa venue mga Q. Ito mga Q, tingnan nyo to ah. Ayan o, ayan yung babae guys. O, di ba? Maganda po siya. Yan, na mataas na babae guys. Magkasing tangkad lang sila ni Elias J TV. At ang ganda ng suot guys. Yan, bagay na bagay po sa kanya yung kanyang suot. At maputi rin po yung babae. Ba, terno sila ni Elias J TV oh. Nakaputi rin si Elias J TV mga Q. Ang maganda ng mga Q, maiksi po yung kanyang buhok. Yan. Gustong gusto ko talaga sa mga babae mga Q. Maiksi lang yung buhok guys. Yan, parang ganyan oh, sa babae na yan. Tingnan yung buhok niya mamaya pag lumabas po siya. Maikli lang yung buhok niya guys, kaya napakalakas ng dating. Ayan oh, oh, di ba <laughs> guys? Tapos, bagay na bagay pa sa kanya yung malong na suot niya guys. Yan, na ginaya po niya si Elias J TV. Ayun oh, grabe. Napaka-sexy po niya guys, napakaganda at maputi. Ayan, so maswerte siya dahil nakasayaw siya ni Elias J TV. At syempre si Ohahay guys, maswerte rin dahil nakasayaw siya ng magandang dilag. So ito na nga guys, panoorin niyo. O di ba guys, game na game po siya na nakisayaw kay Elias J TV. Ayan, at makikita natin dito mga kayo, napaka-gentleman po talaga ni Ohahay guys. Ayun na naman yung yakap niya guys, na pinaparamdam niya talaga sa kanyang mga tagahanga yung kanyang pagmamahal. O di ba, sino ba kayang babae o tagahanga supporters ng isang Elias J TV ang hindi mapamahal sa kanya guys? Kasi kung yakapin kanya guys, ay buong bisig ho talaga guys. Nayayakap kanya ng husto. Ayan, so yun guys, yun po yung babae na umakyat kagabi na nagtrending talaga ngayon guys sa Facebook. Pinag-uusapan ngayon sa Facebook kasi nga napakaganda naman niya talaga mga Q. Makikita naman natin guys kasi sobrang ganda ng kuha ng video na yan. Ayan oh, tingnan niyo naman. Oh, di ba? Niyakap siya ng buong bisig ni Ohahay. Ayan. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto niyo panoorin yung buong video niyan guys, puntahan niyo po yung Facebook ni Sir Dave Alborme. Ayan, i-search niyo dyan, Dave Alborme. Ayan, marami diyang lumalabas dyan guys na account. So yung puntahan ninyo, yung parang naka-polo shirt po siya. Yan, makikita nyo naman yan guys kasi marami po siyang followers. So doon po kasi mayroon siyang live. Ayan, siya po yung maganda mag-live doon mga Q.
Sa mga gig ni Elias J. TV kasi napakaganda ng gamit niyang cellphone. Mga Q, naka-iPhone po siya kaya sobrang linaw po talaga ng resolusyon ng kanyang live. Panoorin niyo yun guys, yung buong video. Ayan. So ayan mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. At sana po ay suportahan din po ninyo yung aking Facebook page na Kuya Q TV. Ayan, Kuya Q TV po yung pangalan guys ha. Yan, magkaiba po kasi ng pangalan yan. Yung Facebook page ko, Kuya Q TV. Yung YouTube channel ko, Super Q TV naman. Yung page natin guys, more than 140K followers na po siya guys. Maraming salamat. At itong YouTube natin, road to 40,000 followers na po tayo guys. Sana po ay suportahan po ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat. At ngayong araw mga Q, June 24 ay sineselebrate natin ang kapiestahan ni San Juan mga Q. Kaya ingat po kayo kapag naliligo po kayo sa mga karagatan mga Q. Ingat po yung mga kabataan po ninyo, bantayan po ninyo ng mabuti guys. God bless po sa ating lahat.